Mga balitang pambansa, iimbestigahan ng House Quad Committee kung gumamit ang intel funds ang Administrasyong Duterte para mapondohan ang umano'y cash reward system sa drug war. Ayon kay Santa Rosa Representative Dan Fernandez, bunsod pa rin niya ng mga isiniwalat ni dating P C S O General Manager Royina Garma. Anya, mula sa dalawampung libong piso hanggang isang milyong piso daw ang pabuya sa mga makakapatay sa drug suspects. Galing daw ang pera sa Malacanang kaya posible raw na intel funds ang inilabas para sa mga drug operation. Nauna na ring isiniwalat ni Garma na malaki umano ang papel ni dating Presidential Aide Senator Bong Go sa war on drugs. Makailang ulit naman itong itinanggi ng senador. Pabor naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel na magkaroon ng sariling pagdinig ang Senado tungkol sa drug war. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Pimentel na makatutulong ito para masalang mabuti ang mga pahayag ng mga resource person. Maaari daw kasing makatulong ang Senado para malaman kung nagsasabi ng totoo ang mga testigo. Muling lumutang ang investigasyon sa drug war, kasunod pa rin ang mga revelasyon ni dating P C S O General Manager Royina Garma kung saan sangkot ang ilang malalaking opisyal ng P N P.
Alam na namin yung nangyari sa House. Pagdating sa Senate, pa, pwede nga mga senador, we will ask the cross-examination questions para matest po natin yung credibility ng witness.
Yan ang tinig ni Senador Koko Pimentel. Iginiit pa rin ni Senator Koko Pimentel na dapat ibuhos na lamang ang pondo ng ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P sa Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Hindi raw kasi malinaw ang definisyon ng D S W D sa mga itinuturing na near poor. Dapat daw ay ilaan na lamang ang pondo sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na itinuturing na mahihirap na mga Pilipino.
Kung meron ka palang halaga na twenty-six billion na gusto mo ibuwas, ibuhos sa near poor, ibuhos mo na lang yun sa real poor. Ganun, mas makakatulong pa sa kanila, maka, baka may makaangat pa nga sa kanila out of poverty.
Yan po muli ang tinig ni Senator Koko Pimentel.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.